Hi guys! Welcome to our mini vlog. Eto nga si Aling Tisay, napakahimbing ng tulog. Morning, Kuwa. Morning. Morning, Kuwa kong pogi. Show it. Macy?
May car pala.
May car pa? Small?
Ay! Pang colors to. Mama.
Sige, warakin mo.
May chicken to.
Nag-crave nga pala tayo ng ihaw-ihaw. Ayan nga't napakaganda ng tindera. Kinakapatid ko yarn. Bili na kayo dyan. Sobrang sarap. Ito naman yung binili ko sa TikTok. Nag-add tayo ng mga t-shirt ng mga kiddos. Eto, nag-open pa tayo ng parcel. Handkerchief naman to ni Aling Tisay. Ayaw na daw niya gumamit ng towel. So, ayan, binilan ko siya. Si kuya naman, okay na daw sa towel. Medyo ma-arts lang ang ating babaita. Alam mo naman, nagdadalaga na. At eto naman, may order si Maming Jimmy Land. Ayan, at nagbabalot na tayo ng mga notebook para konti na lang ang ating aasikasuhin. Medyo malapit na pala ang pasukan. 2 weeks na lang. Ay nako, babangon na naman tayo na maaga para magluto at magayak ng mga bata. Nakabili na ba kayo ng mga gamit, guys? Pakonti-konti ay makukumpleto na din natin yung mga gamit nila. Yung iba ay for shipping pa. So waiting pa din si Mommy at super saya namin kasi makukumpleto na ibang gamit. Thank you so much, Daddy. Miss na miss ka na po namin. Sobra. Sana po sa susunod makasama ka na namin. At ito na ang mga natapos nating balutan. Susunod, aklat naman ang ating babalutan. Thank you for watching, guys. Ingat kayo palagi. God bless you all. Good night.